Ayan ang ginawa ko sa saluyot, oh. Na ano na. Hmm. Na tawag dito. Wala akong kaya kinuhang plastic eh. Tara na doon sa ayan. Ang daming mga ibon, pakita ko sa inyo. Nagliliparan. Naka tago sila dito sa mga damuhan. Ayan po guys, oh, yung mushroom. Kasi mahuhulog yung ano. Ayan. Ito yata yung mushroom na hindi nakakain. Ang lalaki, oh. Oh. Hindi naman po ito mushroom ng ebak dahil wala naman po silang baka dito. Yung mga ganun dumi ng baka ang may mga mushroom din na tumutubo sa mga ano. Hmm. Ayan. Ayan yung mga saluyot na ano ba ito, na pula. Di po ba hindi yan nakakain? Mapait. Dati kumuha ako niya nung trabaho ko sa Bangna. Ang pait niya. Sabi, saluyot yata ng aso yung sinabi nila sa akin, mapula siya. Pero itong kinuha ko ngayon ay ano, hindi siya mapula. Ayan, dami din kangkong, oh. Ayan, oh. Kangkong. Oh. So, mayaman tayo ditong mga saluyot at kangkong, kaso itong mga kangkong, hindi ko kinukuha. Dahil alam ko hindi naman kakain yung asawa ko dito. Ayan, oh. Oh. Ayan. Tapos ito yung yung maka, yung na parang nahihiya pagka ginalaw mo eh matutulog na siya. Ayan. Dati nagpupunta ako dito, naghahanap ako ng saluyot. Ay doon pala ako makakahanap sa ano banda doon. Ang tataba niya. Tapos ang tagal nang nawala dahil lininis nila ito. Ito, oh, para nang gubat siya. Oh. Dati hindi ganyan ka-green yan. E nung umulan, ganyan nag-green na siya. Ganda.
Naghanap ako ng malung ay ano dito, wala. Tapos yun, pinuntahan ko yun doon sa may kinuhanan ko, meron doon. Nanguha ako. Pero pinagtanong ko po muna dito sa F ay sa Facebook kung yun talaga ba yung malungga ay ano ba yun? Yung ba talaga yung ano makakain na saluyot? Sabi, oo, wag lang yung pulat. Ano yan ng aso, sabi. Ayan. Ito din po yung bunga po niya guys ay ano, bunga niya ay di po ba yung may mga balahibo? Ayan. May mga balahibo ang bunga. Nakakain din daw po yun. Kaso hindi ko alam na maka-, nakakain pala. Ayan o yung mga bunga. Maliliit pa po kasi bagong ano nila ito, bagong linis nila. Tumubo na naman muli. Ayan. Ayan po. Ang init. Nainitan na po ako guys. Ayan, para pagpawisan. Maganda ka sana kung mag-ikot tayo doon sa ano. Ikot tayo doon sa tawag dito. Ayan, yung mga maganda pag mag-ikot tayo doon sa compound. Ayan mga kalapati, tingnan na. Paliparin natin yan sila guys. Ayan oh. Oh. Ganda. Baka inihian ng mga lasing. Ayan mga kalapati. Oh. Siliparan na. Istorbo ka, sabi nilang ganun. Patingin yung ano, yung babae doon, no. Kilala siguro ako. Sabi yan yung Pilipina. Isa lang ako, mag-isa lang ako dito guys na Pinay. Ayan. Violet bellflower. Di ba may yellow? Ayan. Doon yun sa ano ang yellow. Bellflower na yellow. Aray.
Ito po, tuwing hapon na yan dito, naglalaro yan sila dito guys. Sepak takraw nila. Tara na. Medyo basa yung mga medyo basa yung mga damo dahil umulan. Ayan oh, yung mga ma, ito naman maliliit na dito na mushroom ito guys. Ayan. Ayan po. Oh. So nga lang, hindi ko alam kung makain tong mga to. Ayun, dami. Ang liliit super. Oh. Para siyang, para yun yung bulaklak ng mga damo. Ayan. Ayan, pakita ko po sa inyo yung sepak takraw ng mga Thailander dito. Mag-isa lang po akong Pinay dito sa compound. Ayun yung ang dami. Ayan, mga walis nila. May di tinapon lang nila dyan. Di na, ano, na tawag dito na ano ng ulan. Lumambot siya. Walis ting-ting nila. Ayan. Everywhere, anywhere ang ano dito. <laughs> Ang kangkong. Kaso nga lang, hindi, namimili din kami. Ayan. Ito, kam, ano yata ito eh, yung tawag dito. Walang bunga. Oh. Yun sa Ilocano eh, Damortis. Ano ba yun sa Tagalog? Kamachile. Kamachile yata ito eh. Kaso walang bunga. Yun doon dati yung dadaanan palabas doon sa highway. May ano doon, kamachile doon na may bunga kaso pinukan na. Ayan po guys, may plato din dito. Siguro pinagbaunan nila dito yung ano. Ayan. Sepak takraw po nila yan dito guys. Tuwing hapon naglalaro sila dito. Ayan. Bin, bumili na naman sila uli ng ng tawag dito, yung ilaw na yan, solar. Yun doon, tinumba ng hangin nung umulan na ang lakas ng ulan. Ay nabasag. Bumili sila uli. Ayan, nakadalawa na silang bili. Ayan.
Ayan, may ano doon na ibon doon na baby ng ibon. Ayan. Pagka naglalakad ako, mga ibon lumilipad, nakatago sila sa damuhan. Ayan oh, sila, nagpuntahan na sila doon. Iba't ibang ibon. Pupunta sila sa mga kakahuyan. Ayan. Ang bilis, tumubo ang mga damo. Inano nila ito, na trim nila, pero tumubo muli. Ayan. Saan na tayo dadaan ngayon? Ayun, oh, ang dami nila doon. Minsan may green na ahas dito kaya umakyat. Pero noon nung nag, ano, mainit pa po ang ano dito, mainit ang panahon. Doon tayo sa dinaanan natin, natatakot ako medyo baha, basa doon. Ayan yung mga ibon oh, sa kahoy. Lalakad. Doon tayo sa dinaanan ko at least maano yung ano dito. Baka may mga nakatago ditong nakasiksik na ano dito. Tatakot ako. Ilalim kasi ng puno. Ayan oh. Yung mga ano. Ayan. Eh, nakatingin sila sa akin, no. Mga nakamotor. Sabi nila, bu- buhay ano ako. Wala eh. Bawal tayong magtrabaho dito, guys. Hindi nila tayo pinapayagan magtrabaho. Pag magtatrabaho tayo, yung immigration, patatatak nila yung working permit. Hindi na maitatak ang pangalan ng asawa ko sa passport ko. Tapos, imbis na maano na yung mga ano namin dito, wala, maano, magugulo ang papel ko. Eh, dito napakaano ng ano ni ano ng ayan oh. Dinadasalan nila ito at inaalayan tuwing umaga. Kahit sa hapon, basta may time yan sila. Hindi yan pinapakialaman ng mga bata. Ayan. Matawag dito, madahon siya. Mangga ng kapitbahay yun, guys.
Ito yung mga bulaklak, oh. Ganda. Ayan. Ito yata yung sampagita, guys. Ayan. Nakita ko dati yung kapitbahay namin sa Bagong Baryo sa may Caloocan. Ito, umagang umaga tinutuhog nila yan para ibenta yan nila sa ano. Maano din siya, matrabaho din siya, guys. Pero na, maano yung tawag dito, malakas. Nakakaano din yung, hoy. Okay po guys, maraming salamat po sa panonood. Bye-bye po. Hanggang sa muli, ayan on, lanta na yung kinuha natin na saluyot doon. Iuwi na natin para linisan natin. Okay, bye-bye po.